Madumi na. Saka guys, mababaw na yung tubig. Dahil ilang araw nang mainit dito.
Buwan.
Buwan na pala. So, nilinisan kasi pagkakataon na tong malinisan kasi kaunti yung tubig. Kasi ito lang yung source ng tubig namin dito sa probinsya. Ayun guys, naglilimas ng balon kasi madumi na. Ayan. Si Larry Boy. Madumi na. Saka guys, mababaw na yung tubig. Dahil ilang araw nang mainit dito.
Buwan.
Buwan na pala. So, nilinisan kasi pagkakataon na tong malinisan kasi kaunti yung tubig. Kasi ito lang yung source ng tubig namin dito sa probinsya. So, meron naman ditong gripo kaya lang walang tulo na. Kaya ito lang, no choice. Balon lang. May mga burak na sa ilalim, mga putik.
Lipat naman, lipat.
So guys, may nilagay din ditong ano, bomba. Pero sira na rin to eh. Kaya ditabo na lang dito. Tinatabo na lang. Ito. Bale ang mangyayari, ubusin natin yung tubig diyan. Maputik. Baka may ahas. Kasi guys, may pumapasok daw ditong ahas. Yan. Taga-video lang tayo. Di man kasya tayo dyan. <laughs> Tatlo eh. Guys, kung makita nyo, itim yung tubig. Kasi yun yung mga putik na bulabog na. Yan. Ito yung isang balon. Tapos meron din doon isang balon sa unahan. Kaso yun doon, maliit yung balon. Naubos yung tubig. Sobrang init talaga ng panahon dito sa Bicol. Pero pagka umulan, lilinis din yan.